Magandang araw po sa inyong lahat. Muli po, Elmar Toledo, aka Asal Aso, isang tunay na tao, usapang kanto pero totoo. Mismo. Kaya ba't ba ako nag-live yan? <laughs> Topic for today, tsismis. Ano ba ang tsismis? Paano ba nabubuo ang tsismis? Marami akong katanungan about tsismis. Bakit ba nagkakachismis? Maganda ba talaga ang tsismis? Anong napapala natin kakachismis?
Alam mo pare, ang tsismis hindi naiiwasan. Yan yung isang bagay na parang hangin eh. Sa lahat ng lugar meron yan. Yun yung para sa akin ha. Taas nyo kamay nyo kung hindi kayo na chismoso. Sabihin ko, hipo.
Teka, nagkakamot lang ako.
O, di ba? Kung sasabihin nyo sa akin hindi kayo chismoso, sabihin ko lang, hipokrito tong taon to. The only difference between this is that yung attitude mo towards the gossip. Di ba? I'm not gonna say na hindi ako nakikichismis. Talaga? Sino yun? Kasi pare, information, hindi pare, information is the powerful tool. Putang ina pare, sino ba ang pinakasikat sa buong mundo?
Mm.
Pare, CIA, KGB, Mossad. Pare, the most powerful organization in the world. NBI. Pare, ano ang pinaka-basis niyan, pare? Para maintindihan ng mga viewers.
Chismis.
Chismis. Di ba?
Mm-hmm. Yung meron silang ano matawag dito, may asset sila.
Sino? Information, pare.
Yeah.
Di ba? But the thing is, paano mo yan hinahandle? Then the morality and the attitude of the person, gagamitin mo yan para makasira ka ng tao. Gagawin mo yan para makapagprotekta ka ng tao. Gagawin mo yan para
Solve ka ng kaso.
makapanira ka. O di ba? Makatulong ka, makapanira ka, pare.
Mm.
It's all up to you.
Ikaw, Jenny, ano ba ang tsismis para sa'yo?
Sa'kin yung tsismis 'no, yun nga, yung meron kang maririnig na bagay. Ako kasi yung sa pagiging tsismosa, dalawang klase para sa'kin. Yung being in the know, ibig sabihin alam mo lang, 'di ba nagtanong ka, or yung isang klase which is yung alam mo na kinalat mo pa.
Mm.
So yun yung toxic na klase ng tsismosa, 'di ba? May mga bagay kasi parang halimbawa sa lugar na lang, 'di ba, sa mga kapitbahay dito sa bahay ninyo. Minsan may maririnig ka na nangyayari sa labas, 'di ba? May nag-aaway. Hindi mo naman ginusto pero narinig mo, minumura yung kapitbahay mo, pinapalayas yung asawa, 'di ba? Hindi mo ginusto pero narinig mo. So technically nakitsismis ka, 'di ba? Kasi nakinig ka na rin eh, anong nangyayari, 'di ba?
No, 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 teka lang.
Pero kung lalabas ka, Oh.
Oh. Pero kung hindi naman, hindi chismis, kung narinig mo lang na hindi mo sadya, I don't think that is chismis. They did it.
Yun na nga, ibig sabihin hindi, the fact na nakinig ka, ako, I am talking about myself ha, the fact na nakinig ako at I waited for more information, nakichismis na ako kasi I wanna know what's going on.
Ginawa, oo. Oo.
Pero yung kinabukasan, pumunta ka sa kabilang kapitbahay tas sinabi mo, "Uy, si paring ganito ha, pinalayas ni maring ganyan." Yun na yung ibang klase na, yeah,
That is chismis.
Mm, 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 mm.
exactly.
Kung nagkape ka pa doon sa labas ng bahay habang sila nag-aaway,
So, yung isa, yung in the know ka lang. <laughs>
lahat naman sa mundo, Brad, kahit saan sulok ka sa mundo, may chismis. Ang legal lang talaga na chismis, alam mo kung ano?
Ano?
Media.
Yan, yan. Totoo, totoo.
Legal na chismis yung media.
<clears throat>
Oo.
Oo.
Pero pagdating sa atin na simpleng tao, ay masama ang tingin doon. Bakit yung nakikinig natin sa TV, sa radyo, bakit okay lang?
Pare,
And you know, they gather information before they bring it out to TV or radio.
Mhm.
kaya hindi na pare, yung media, I don't think that is considered as a legal chismis. Kasi pare, in every time na ang journalist maglalabas, may code of ethics yan eh.
Balikan ko yung sinasabi ni Lloyd kasi mas marami makaka-relate dun. Yung halimbawa nagkakape ka, may narinig ka, nagkakapit bahay mo eh, nagkakape ka, nakinig ka.
Kung binulong mo lang sa isang tao, consider ba yon na chismis?
I think pare, yun, ako Lloyd, hindi ba, hindi ako magpapaka-hipokrito.
Yun nga din katanungan ko. Eh nagtanong siya eh, di ba?
I think I would have committed a gossip. Kasi pare, di ba dumating, pare nagkakape ko. Putya pare, sa bahay nila Jen, pare, lakas ng boses ni Jenny.
Mm.
Eh dumating ngayon, <laughs> pare, dumating ngayon dumating si tunay na tao. Ay pare, anong ginagawa mo diyan? Ba't nakatayo ka sa kusina? Pare, nag-aaway sila Jenny. I think I have committed a chismis na kasi pare, nag-i-insinuate ka na.
Oh, sinabi mo lang.
Hindi pa naman, hindi, away na ba kagad yun?
Oo.
Nagtaas lang ng boses, hindi ba pwedeng nagpapaliwanagan lang sila, nag-aanuhan lang sila, away na ba kagad? Kasi di ba mangyayari na, pare, anong pinag-awayan?
Ah,
Pare, di ba,
If you're ano, stating facts, halimbawa 'di ba yun nga, sabihin na natin yung kapitbahay may nagbabasag ng plato, naririnig mo sa labas, 'di ba, malakas may naglalagabugang mga gamit.
hmm,
Tapos dahil nandun ka sa labas may dumaan na kapitbahay niyo rin, tinanong ka, "Anong nangyayari diyan?" Eh, parang naririnig
Yun nga yung ano ko eh.
naglalambingan.
ko kasi naglalagabugan sa loob, eh, gano'n.
okay.
Tsismis na ba yun?
Dalaw, <clears throat> dalawa yon Jen, para sa akin. <clears throat> Nakita mo ako nandun sa tapat ng gate ng, nandun ako sa tapat ng gate ng bahay nila Lloyd. Di ba? Tapos dumaan ka, sabi mo sa akin, "Bordado, anong ginagawa mo dyan?"
May mataas ang boses dito, may nagsisigawan dun eh. Bakit? Ano ba nangyayari? Sabi mong gano'n. Ewan ko, nag-aaway yata. Then, gumawa ako ng tsismis. Kasi yung dapat na maging sagot ko doon, hindi ko alam kaya ako nakikinig.
Teka, teka, teka.
Tsismis ka rin pag ganyan, Brad, eh.
Hindi pare.
<laughs>
Hindi ako nagchichismis noon.
Natawa ako dun.
Bakit?
Ah, sige, sige. Ba't
Kasi pare,
Ah.
gusto mo marinig?
gusto kong marinig kasi gusto mong, pare, may human nature yan, pare, curiosity.
Ah.
Human nature yan, pare, pero wala kang,
Para kumpleto yung detalye 'pag may nagtanong.
Eh, di ba?
pero pare, in the absence of your judgment, in the absence of your assumption, di ba? Pare, nagkakagulo sa loob, may nagsisigawan. Tinanong ko ni Jen, "Bordado, anong pinakikinggan mo dyan?" Hindi ko alam, kaya nga ako nakikinig eh. So, ibig sabihin, pare, I'm still in the process na inaalam ko.
<laughs>
Di ba, hindi ko inassume na may nag-aaway na kagad. Hindi ko inassume, hindi ako nag-conclude na pare si Lloyd at saka si ano nag-aaway at saka yung misis niya nag-aaway. Di ba? Ang sinabi ko, pare, yung reason ko kung bakit ako nahandun.
Mm, mm, mm.
Nakikinig ako.
Pero so yung point na yon, yung mismong pagkakataon na yun na tinanong ka at sinagot mo yun, hindi ka nagchismis. But you're on the <laughs> process, nandun ka sa process ng pagchichismis kasi gusto mong malaman kung ano yung detalye.
The process. Di ba? Oo.
Di ba?
Ngayon, kung halimbawa, kasi pare, nagsisigawan sila.
<laughs>
Putang ina mo, ganito ka, ganun ka. Yan ang hirap kasi sa'yo eh.
Mm.
Yan lang ang gusto mo, ikaw lang ang masusunod. So still, pare, hindi ko pa rin alam kung ano yung punot dulo, who am I to judge?
Mhm, mhm. So kumbaga,
Ngayon, yung mga taong nakinig at sinabi, ah, si ano talaga, si tunay na tao talaga may kasalanan niya kasi may history ng ganyan. Siguro babae na ang pinag-aawayan yan. Siguro nahuli na naman ng misis niya. Then for me, you have acted, you have committed, pare, the chismis na. Kasi pare, may assumption ka na, may conclusion ka na.
mhm,
Pero para dun sa mga taong nanonood lang, interested lang sila. They just wanna know. Curiosity, pare.
mhm.
Pare, maglakad ka, makakita ka ng apat na tao nakatingin sa taas ng building. Pare, maku-curious ka, di ba? Social experiment yan, pare.
So curious ka lang, yeah.
Curious ka lang, titignan mo, ano mo meron doon?
Curious ka lang pero hindi mo chinismis.
Hindi mo chinismis.
Mhm.
Pero the moment na nagsalita ka in behalf of that person, then I would consider that as a chismis.
Yeah.
Kasi it's not straight from the horse's mouth, pare.
So okay lang pala maging chismoso, okay lang pala <laughs> mag-share na information, basta may good intention.
Pare, unang-una, yun nga yung tanong doon, Brad eh. Paano mo i-qualify or how would you qualify a good intention or not? Pare, magkakaiba tayo.
Mhm.
Magkakaiba tayo ng intention. Magkakaiba tayo ng personalidad. Di ba? Yun yung hindi natin kayang sagutin. Actually, para sa akin.
So lahat tayo dito na nasa taas nanonood, ewan ko ha, ewan ko. Tanggap nyo sa sarili nyo na chismoso-chismosa kayo.
Yes.
Na ikaw, Lloyd.
Yes.
In one point of your life, pare.
Okay. So yung mga nanonood, sino sa taas ng kamay ng
Ito, hindi ko masabi na chismoso ako, pero andyan yan sa loob mo, no matter what.
Mhm.
Okay? No matter what, hindi mo mapigilan kung minsan makapag-chismis ka talaga. Pero, kailangan mo rin kontrolin na yung mga chinichismis mo o di kaya mga information ay dapat ay kumbaga ethical, kagaya ng sabi ni Boss B. Kasi kung nagpapakalat ka ng chismis na walang purpose at walang, wala lang, basta may masabi ka lang ng tao, I think mali yun.
Mhm.
Oh, eto na lang pare, anything na hindi mo kayang i-verify, ikinalat mo.
Mm.
<clears throat> Then you are already committing chismis. Pare, kilala mo yung bagong manager natin? Sino? Si Jenny Top.
Mm.
Pare, balita ko, ang bait daw ng manager niya, ang daming natulungan yan.
Mhm.
That is still chismis. Bakit? That is still unverified. Pero the
Mhm.
Mm.
thing is, may magandang intention. So, how will we quantify which is good and which is bad? Paano natin, di ba, paano natin sasabihin?
Yun sana itatanong ko. <clears throat>
Eh, subjective tayo, Lloyd eh. Kaya sa akin, anything, anything, basta chismis, masama na kagad.
Mm.
Although if you have, I respect you, Lloyd, ah, yun lang yung point of view ko.
Mm.
Ang chismis, hindi siya magandang ikalat kahit na maganda pa ang intention mo. Yun lang yung sa akin.
Pero if it benefits you, if it will benefit you in the end, for example ha, bigyan na kita ng example sa kaibigan ko, nakarinig siya ng chismis na magsasara na yung kumpanya nila. Chismis to, it was walang announcement, walang anything.
Mm.
Nag-apply siya ng ibang trabaho. Sakto nag-apply siya ng trabaho, natanggap siya. Bago pa nagsara yung company. So, nagsara talaga yung company. So, yung sa kanya, nakinig siya sa chismis, alam mo yon, unverified yon. Pero naging beneficial sa kanya. So, sometimes, I guess, tama din minsan si Lloyd na hindi naman lahat ng chismis, eh, alam mo yon, eh, parang pangit. Meron ding mga times na it can prepare you for something. Halimbawa, parang ganito, yung chismis narinig mo ng babae yung jowa mo.
Nadinig mo, 'di ba? Walang masama magve-verify ka, magre-research ka, tas nalaman mo may babae nga. O 'di ba, di nung nalaman mo, nakaalis ka dun sa relasyon bago pa lumala. So meron pa din siyang naging magandang naidulot sa'yo somehow.
Yes.
Gets mo?
Yes.
Mm.
Kaya nga ang sabi ko kay Lloyd, no matter how good the intention is, chismis is still chismis. Kasi kung pwedeng maganda yan, pwedeng maging pangit. Kasi there is no certainty. 'Di ba? Maswerte lang tayo kasi nga maganda yung naging beneficial siya. Swerte. Eh paano kung hindi?
Mm.
And we can never predict the future. Yun yung sa akin. Nirerespeto ko yung mga opinion nyo. Yes, I do understand that. Pero ang point ko kasi dyan is, hindi ko alam kung magiging okay to o hindi.
Mhm.
Diba? So ngayon pa lang, prevention is better than cure. So, I will make a decision <clears throat> based on what I've heard. Diba? And if it goes sour, there's nobody else to blame but me.
Mhm. Mhm. So yun.
Hindi natin, ayan, tama yung sinabi ni Pepe, hindi natin alam kung ito ay makakabuti o hindi hanggat hindi natatapos yung kwento. No matter how good your intention is, no matter how bad your intention is, gusto mong manira pero hindi naman nakinig yung tao. Gusto mong purihin yung tao pero nakasira pa pala. There's no way for you. Hindi, parang simple lang, hindi mo alam kung anong mangyayari mamaya.
Yeah.
Hindi tapos.
Sa akin, sinasabi ko na hindi ako chismoso. Pero hindi mo maiwasan na magkakaroon ka ng chismis kung minsan. It's either marinig mo o manggaling sa bibig mo. So para sa akin, if I do, I make sure if I do the chismis or magbitaw ng information, I make sure na isipin ko rin kung ito ba'y makakatulong sa akin at sa kung sino nakikinig. Yun lang yung sa akin.
Mhm.
Kumbaga, be responsible also kung anong binibitawan mong mga salita.
Even if it's true, once na pinagkalat mo yan, it's still tsismis. Ayan. Eh, para sa akin ah. So ayun, any lesson learned. Ayan, bago tayo matapos ng live.
Sa akin yung natutunan ko talaga, no, laging ko questionin mo talaga yung sinabi ni Bordado. What your intention is, 'di ba? Kung nalaman mo yung isang bagay, anong intention mo, why the need for you na sabihin sa iba? Now, kung yung, again, kung ang purpose mo is to promote someone positively, hindi mo kailangan mag-blind item. You can just say na, ay ako, idol ko yan si Tunay na Tao. Gusto ko talaga na nakikinig sa live niyan. So, pag may time kayo, <laughs> yan, manood kayo kahit ayaw na ayaw mo yon, 'di ba? Again, that's still chismis, 'di ba? Kasi sabi mo nga, until they're able to verify for themselves na okay ka nga talaga, Tsismis pa rin yun, 'di ba? Pero siguro ang pinaka-importante, no, is yun nga, pag alam mo na hindi makakabuti yung sabihin mo about someone, just keep it to yourself. Ganun na lang. Wag, kumbaga, let's always stay positive. Yung positive lang yung inilalabas ng bibig mo. Kasi once na sinabi mo na yun, you cannot take it back.
Okay, para sa akin kasi yung chismis, guys, depende yan sa'yo how you gonna. Again, ulitin ko gaya ng sinabi ko kanina, hindi ako chismoso, pero hindi mo maiwasan na magkaroon ka ng chismis na lalabas sa mga bibig mo. However, if you are do if you <laughs> if you are doing as or spreading a word, make sure isipin mo muna kung ito pa'y nakakabuti o hindi sa kapwa mo. Yun lang po.
Thank you, thank you. Ayun. So, para sa akin, chismis. Yan, balikan natin. Lesson learned doon sa chismis. Para sa akin, my opinion, iwasan magkwento, mapamaganda or gusto mo magpatama doon sa mga sasabihin at ikukwento mo sa ibang tao. Iwasan. Alam ko hindi may mapipigilan, alam ko hindi walang tao makakagawa na hindi magchismis. Pero sana iwasan na lang natin na maging chismoso, chismosa. Paano nyo maiiwasan? Kung ano man yung mabalitaan nyo, kung ano man yung marinig nyo sa ibang tao, just keep it to yourself. Para hindi ka matawag na chismoso o chismosa.
Bye, Lloyd.
Ayun. And then, oh, yeah, Lloyd. And then also, kasi kung halimbawa man na ikukwento mo at good intention yan, you're still chismoso, chismosa. Sabi nga natin, or meron nga akong kasabihan na hindi mo kayang kontrolin kung paano nila iisipin or pag-iisipan yung iyong mga sinasabi. So as much as possible, kung halimbawa may magtanong sa'yo, importante man yan o hindi, halimbawa anong nangyari, ang magiging sagot ko lang, tanong nyo po mismo sa kanila. Kasi kung sa akin nyo maririnig, eh baka maiba yung kwento. Lagi nga, or isa sa mga natutunan ko din, sabi nila, there's always two side of the story, but it's not.
Of the story. Tama.
There's three. Yung dalawang involved at ikaw na nakikinig.
Mm. At saka yung situation.
Ikaw na nakikinig.
Yun lamang po.
Mm.
Yeah. Maraming maraming salamat po.
Anyway guys, maraming salamat sa inyo lahat. Kuya Lloyd is mababa na pa ako. Boss B, Janita,
Thank you, Lloyd.
Bro Elmar, salamat, salamat. Guys,
Anyone who wants to be my guest next week, feel free, feel free. DM me. I mean, hindi ako mag-a-adjust sa oras nyo. Mag-adjust kayo sa <laughs> oras ko.
<laughs> Maraming maraming salamat po muli and again and again.
Maraming maraming salamat.
Yeah, Elmar Toledo, aka Asal Aso, isang tunay na tao, usapang kanto pero totoo mismo. Ubos na yung kape ko, <laughs> kape tayo. And yeah, Tunay na Tao TV. Ang ganda, di ba? And maraming salamat po. It won't be goodbye. It's always see you later, guys. Thank you. Thank you so much.
Elmar, i-chat kita, may tsismis ako sa'yo ha.
God bless. <laughs> Sige, sige, sige.
<laughs> God bless.
Salamat, salamat.
Bye-bye.